Hello guys, good morning. So, andito tayo sa part ng Aurora Memorial National Park. So, aabangan natin yung paglabas ng kalaw dun dito sa park na to. Diyan. Yan, diyan sila nalabas. So, bale part na yan. Abangan natin sila dyan. So, titignan natin sila dito sa ating scope para makita natin sila mamaya siguro pa kasi masyado pang maaga. So, makikita nyo dito, oh, kapal pa yung mga puno. Tapos may falls dun sa baba. Ayun. Ayan, kaya samahan nyo ako hanggang maabangan. Hanggang sa makita natin yung mga kalaw mamaya. Ito, ayan. Yan na sila. So, ayan. Yan na sila guys. Oh, bali, apat sila. Lipat tayo.
Ayun guys, napakasaya ko ngayong umaga sapagkat nakita na natin yung kalaw dito sa Aurora Memorial National Park. Sabali hindi ko na lang papakita yung mismong area para maiwasan yung paghahunting sa kanila. Kasi alam ko naman na delikado na at ilan na lang yung mga kalaw na ganun, kaya iingatan natin sila. So yun, salamat sa inyong mga suporta, saka paki-follow na lang rin tsaka paki-share ang aking channel. Ano, salamat guys at masayang masaya talaga ako. Salamat!
Yeah!